Magandang araw, mga ka-JMT. Bali, ito pong biik na ito ay natagpuan ko po sa palayan, doon po sa may parteng may tubig. Dahil nga po nanganak po yung baboy namin noong kahapon, ay hindi po namin nabantayan yung inahin, kaya po lumusot sa butas ng kulungan yung ibang biik. Kaya yung pong iba nakuha po namin dun sa labas. Tapos ito pong isang ito, hindi po siya umiiyak kaya hindi po namin siya nakuha agad. Ito po ay nabukasan pa dun sa palayan sa likod ng babuyan. Tapos nung kinabukasan po, habang nasa garden po ako, nakita ko po siya na umiyak po siya. Saka ko pinuntahan. Tapos yun, nakita ko nandun siya sa tubig na nilalamig na, tapos nakalabas na yung kanyang dila na parang senyales na malapit na siyang mamatay. Tapos ang ginawa ko, mga ka-JMT, kinuha ko tapos tinuyo ko agad. Tapos binalot ko sa damit at nilagyan ko ng ilaw. Ito ang update, mga ka-JMT, namatay na rin po siya at hindi na nakasurvive. Dahil nga po sa sobrang lamig siguro at gutom, yun, di na po niya kinaya. Hindi, kung napaagap sana yung kuha ko sa kanya, siguro nabuhay pa ito. Pero nabukasan na po ito. Gutom na gutom na siguro tapos nilalamig na. Yun lang, mga ka-JMT.